Ayan guys, good morning. Ngayon, magpapalaro ako kay Missus Kasi busy kasi cellphone, ayun.
Hmm?
Kaninang umaga pa yan. Ayun, maglalaro lang kami ng dalawa. Siyempre, may premyo naman.
Bola lang yan.
Tawagin na natin, guys. Be! Ah, pa-challenge ako sa'yo mo, be. Be! Lapit ka. Bilis na. Oh, maglalaro tayo. Oh, sa una, isang libo. Sa pangalawa, dalawang libo pag nagawa mo. Teka muna. Di, di pa nga. Dito lang yan, oh. Lagay, ilalagay ko dito. Oh, dito ha. Oo, teka. Oh, dito muna ha. Oh. Tatakpan ko ngayon. Madali lang. Oh, nakita mo tong lighter. Susundan mo lang yung apoy nito.
Bola lang yan.
Kung saan pumunta, dapat susundan mo. Pag nasundan mo, may isang libo ka na.
Okay, dali.
Ha? Sigurado. Patayin mo muna yung pan. <laughs> Oh, sampol muna, sampol. Ah, kung saan pumunta, susundan mo.
Kang mata.
Oh, wag ka, dapat wag kang bibitaw. Hindi. Hindi ko, susundan mo lang. O, ulit. Kung saan pumunta, susundan mo ang apoy. Dapat wag kang bibitaw. O, ganyan lang. Alis mo yung kamay mo. Hindi ko, dito ako. O, o one. O, game na.
Na.
Hindi ka nakikita dito. Ah, adjust ko na lang ito. Ah, adjust ko. O, sige, one. O, game. One, two. <laughs> Galing. <laughs> Ah, <laughs> may isang libo ka na. Oh, tago mo.
Ano pa pangalawang challenge?
Ganito rin. <laughs> Kasi susundan mo ng may mas mabilis na to, ha. <laughs> O, da, ah, dalawang libo yan, ha. Dalawa. Teka muna. Ayaw pa nagagawa. O, sige. Dali, dali marani. Hmm. <laughs> Parang ganyan, ganyan. <laughs> Ay, ikaw ulit. O, one, two, three. O, dapat sunod na sunod yan, ha. O.
Oh shit! Oh shit! Oh no! Yes, sabi ko. Sige nga.